Hi everyone! I'm back again with another random videos of my weekend. So, pumunta kami dito sa R N J Chocolate Hub. Pero, sa kabilang store niyan, which is sa kanila pa din, is yung mga noodles, yung mga samyang. And super sarap ng mga samyang nila dito guys. Gusto namin yung may sabaw-sabaw pa. Tapos pinapaluto lang namin. So ito yung napili namin guys, yung carbonara flavor. Meron din silang mga drinks dito. And meron din silang ice cream dito guys. So yan yung sinasabi ko guys, yung sabaw-sabaw. Ang sarap talaga niyan. Plus nag-add din kami dyan ng cheese, which is twenty pesos lang. Yung anghang niya guys, yung masarap kainin na anghang, hindi yung anghang na hindi mo na makain. Kaya parati talaga kaming nagka-crave nito guys, kasi ang sarap ng anghang niya. And may tip ako sa inyo guys, if masyadong maanghang sa inyo ito guys, huwag niyong ubusin ang sauce para masarap pa din yung anghang niya. Ayaw, nakadang pa niya. <laughs> So yun guys, meron kasi akong elastic sa braces ko kasi may overbite ako. Pero sabi niya gusto niya daw matry na siya naman ang magtanggal. So go! Yan guys, parang maanghang yan pero actually hindi. Masarap yung anghang talaga niyan, swear as in. One thing din na gusto ko dito guys is super na-inspire ako sa couple na may-ari nito. Kasi mga bata pa sila, parang mga thirties ata or mga late twenties, ganon. Super maka- nakaka-inspire sila. Tapos, ang friendly pa nila. Kinausap namin sila nung nakaraan. Tapos, nagkwento sila, ganon. Tapos, meron silang dog. As in, super bait ng dog nila talaga. Pero, sadly, marami kasing natatakot sa dog nila kasi yung dog nila is bulldog. Pero as in, super friendly niya. So, malapit na akong matapos nito guys sa aking noodles. Alam nyo guys, sa super sarap nito, pati yung sauce niya, yung sabaw niya, napapahigop ka talaga kasi ang sarap talaga. At oo nga pala guys, yung elastics ko bago lang yon, as in ngayon lang na week. So, masakit pa siya nung una, ngayon hindi na. Eto guys, pumunta na kami ng S M Mall kasi maglilibot-libot kami and then sabay na din yung dinner namin.
Ganda, no?
Oo.
Yung example, may farm ka doon.
Layo pa din, kunti be. Pang ano mo yan, pang bukid. Bukid.
Meron kasi kaming nakita dyan guys na modern siya na truck. Perfect siya sa mga farmers or basta yung mga karga. Pero as in, super ganda niya. Modern na modern talaga yung design ng truck na yon.
Lo.
Tama lagi oh, tama lagi ko bebo, kara ko siya bebo. Pwede lagi siya sa mga tao, di lagi siya para sa imo. Tawa o
Naisip namin guys na mag-dinner na lang sa Mang Inasal. So papunta na kami dito.
Beb, tanawa na ang ako ang buhok, beb. Kay lakay niyo nga ate. Are you excited for my
Hmm? Nagasunod siya, o, tiyan mo. Nagasunod siya kung asa yung mukha ko.
face detection gun?
Eh.
Dito na nga kami sa Mang Inasal guys. Syempre yung pinagbabawal na technique. Isang unli, isang hindi. Tsaka sorry pala dito na hindi ko na malaya na nasali pala sila. Now ko lang nalaman nung na-review ko na lahat ng mga videos ko dito at ine-edit ko na siya talaga.
Magod ato is February nine. February nine, Sunday. Kunya, ang kasal nila ko king February eight. Makaya kaya pa na ako.
Asa po?
Davao.
Kinakain ko na galing yung sili. Tiyan mo, kinakain ko yung sili.
So that's all for this week guys. See you next week na naman. Bye!